Dito kami ngayon guys sa S M. Yan. Pasyal pag may time. Ang ganda ng ano ng S M ngayon. Ninyo guys, masyadong mailaw ang S M. Nangiengganyo na. Pasyalan daw natin. Meow! <laughs> Edit, edit ko patuloy ito.
Tuloy ako eh.
Pasaway. Grabe, ang ganda ng S M guys, oh. Nangiengganyo, pasyalan daw natin sila. Mag-Christmas na eh. Uy, ang dami tao doon ah. Parang, ah, Samgyeopsal. Oh, one ninety-nine? Unlimited Korean. Ba, sarap kumain doon ah.
Luluto na lang ako.
Mag, <laughs> nagluluto na lang daw siya. Hindi nakakain sa labas. one ninety-nine? Ano yun? Sarap pa kumain sa bahay. Magluto na lang eh. Kesa mag-ano. Hmm, mas masarap pa kumain sa bahay kaysa kumain sa labas. Minsan na may time na gano'n. Pag nabubudol ka, masasabi mo sa bahay na lang. <laughs> Oh, di ba? Tingnan nyo guys kung gaano kaganda ang S M, oh. Liwanag, sobra. Oh, di ba? Ay, may nagtitinda ng parol dito. Yan, oh. Hindi ka nalalayo. Hindi ka na rin maghahanap. Medyo traffic ngayon ang volume, ha? Ha? Ha, guys? <laughs> Kasi, alam niyo naman, December, namimili na ang mga tao. Tara, sabayan natin yung mga yan. Yan, traffic na yan. Kahit anong araw, oras ka na lumabas ngayon, guys. Sobrang traffic na. Pero baka Sunday hindi. Maring meron din kasi siyempre, ang buong pamilya tuwing Sunday nalabas, walang pasok, di ba? Puno ang parking dito sa baba.
May entrance dito.
Dito tayo sa...
Kamay mo, Chap.
Ay, sorry, sorry.
Huwag masyadong pagkaganyan.
Dapat pala ganyan. Sorry, nawawala eh.
Oo, kasi nakatingin ako sa side mirror eh. Kaya ano.
Oo nga. Eto, likod to guys ng ano. Yan o. Likod ng S M. Ganda din. Maliwanag. Dami rin pailaw. Sa taas tayo magpa-parking kasi dito punuan na.
Nung parking na kami. Grabe, bago kami nakakuha ng parking ni Mister tsaka ng anak ko. Nagbilang kami ng ilang minuto lang naman. <laughs> Joke lang. Grabe ha. Traffic na, tapos yung parking mo, gugugol ka pa ng oras. Sa dami talaga ng tao. So, ayan nga. Ang pinasukan namin yan ay cinema. Puro sinihan na yan. Sa taas kami nakakuha, sa third floor ng parking. Kasi sa baba, first and second na parking. Second, first floor, second floor na ano, parking, wala talaga kami nakuha. Sobra, dun kami sa taas, nag-abang pa kami sa third floor bago kami nakapasok ng S M. Sa dami ng sasakyan at ng tao talaga na nagpunta dyan. Ang daming tao dyan. Kabilang side pa lang ng S M yan, guys, ha. Sa kabila doon, madami talaga sobra. Doon kasi yung mga bilihan ng mga damit, mga pangregalo. Diyan ang alam ko yung part na yan is ang nandiyan dyan, puro cellphone. Oo, tama. Puro cellphone dyan. Meron din kainan, pero mas marami yung mga gadgets, tsaka mga toys. Diyan sa lugar na yan. Ayan, nakakita ng upuan si Mister Siyempre, uupo tayo. Kapagod kaya, traffic na, ang hirap pa kumuha ng parking. Ayan, paulit-ulit na. So, ayan, nag-video kami sandali dyan, tapos nagpakuha kami ng picture sa anak ko, tapos merong dumaan. Nakiusap kami syempre, sabi namin, pwede magpa-picture. Ayan, ginawa na naman kami. O, pagtapos mag-picture, ano bang gagawin natin? Syempre, kaya tayo nagpunta sa S M maglakad. Maglakad ng maglakad at maghanap ng mabibili. Mga pangregalo sa mga inaanak, sa pamangkin, sa apo, saan pa ba? Sa kapatid. Siyempre, kasama ang mga parents natin. Bili tayo ng mga regalo. Share natin ang blessing na tatanggap natin taon-taon, sa araw-araw, minu-minuto, o um, linggo-linggo, buwan-buwan, o diba? Hanap-hanap lang kami dyan ng pangregalo. Pero, um, so mamaya na lang, papakita ko sa inyo yung nabili namin. Ah, hindi, hindi na. Isa lang yung papakita namin sa inyo. <laughs> Para surprise. Tama, kasi baka mamaya, alam ko nanonood yung mga ano ko dyan eh, mga ibang kamag-anak ko. Diba? Baka makita. Kaya ang i-share na lang, i-share ko na lang dyan, ipapakita ko na lang dyan, yung isang binili namin. <laughs> Tama, yun lang. Nakailang balik kami niyan sa parking. Para lang ano, syempre para di ka mahirapan, diba?
Lakad-lakad lang muna. So, ayan, nakatuwa yung bear. Sabi ni Mister, kukuha din daw siya dyan. O, di ba? Ang forma, ang macho, nakakatuwa. Happy Holidays twenty twenty-three. O, lakad-lakad ulit tayo dyan. Pagtas umupo, picture-picture, tapos lakad-lakad. Ayan, nakakita kami ng masasakyan. Isip bata. O, di ba? Sinong ano dyan? Alam ko marami na nakasakay dyan. Yung paulit-ulit ba? Na maranasan ulit yung panahon ng kabataan mo. Si Mister kasi, pag nakakita ng ganyan, gusto sasakay. Di ba nung nakaraang taon, sumakay din kami dyan, pero hindi ko kagad na-share sa inyo. Kaprasong, kaprasong video lang. Sinabay ko lang sa ibang vlog ko. Pinakita ko lang sa inyo na sumakay kami. Ngayon, ayan, umuwi si Mister. Sakay uli kami. Gusto niya sumakay dyan eh. Happy siya dyan. Siyempre, happy din kami. Happy ako lalo, siyempre, kasi magkakasama kaming tatlo na naman. Ayan, kung hahanapin niyo yung apo namin, wala. Nasa bahay lang. Kasi alam namin gagabihin kami dyan. Marami kaming iikutin. O, inikot dyan sa panahon na yan. <laughs> Nagpunta kami ng S M. O, ayan na. Sumakay na kami. Kasabay namin yung bata na babae. Bali, apat lang kami sumakay dyan. O, si Mister oh. <laughs> Tuwan-tuwa eh. <laughs> Ayan. Mag-umpisa na. Mag-swing-swing na tayo dyan. O, diba? O, una pang ano pa lang, ha? Unang takbo pa lang. Napapataas na kami ng kamay. Enjoy na enjoy. Maraming beses namin tinaas ang kamay namin dyan. Sumisigaw talaga kami ng sobra. Hindi ko na paparinig sa inyo yon. <laughs> Alam niyo naman kung ba't di niyo maririnig. Nasa S M tayo. Maingay, maingay dyan ngayong time na yan. Nung time na nandiyan dyan kami, syempre. Ayan, kung makikita niyo naman, maraming tao. Tingnan niyo, may pumapanik sa escalator, maraming naglalakad, ganyan. Hmm. Tapos dyan, ng time na yan na sumisigaw kami ni Mister na isip bata kami ng time na yan. Ayan, kung makita niyo, tinataas namin kamay namin. Yung anak namin, tingnan niyo. <laughs> Tinatakpan niya yung mukha niya, nahihiya siya kasi ang ingay-ingay daw namin. Pero happy naman siya, tsaka hindi niya kami inaawat. Okay lang, natatawa nga siya eh. <laughs> Tawa ko ng tawa dyan. Kasi si Mister nagpapatawa eh. Sigaw siya ng sigaw. Kung makikita niyo naman, di ba, yung reaksyon ng itsura namin, ng tawa ko, yan. Kasabay namin bata, nag-iisa siya. Hindi siya sinamahan. Siguro takot. <laughs> Joke. Siya lang siguro gusto sumakay. Kasi naman, minsan dyan, pag sobrang sakay, nakakahilo. Ako nga, nahilo ako nung time na yan, natapos yan. Kasi hindi na ako ganong ano, hindi na ako ganong sanay, sanay dyan. <laughs> Pero sumasakay pa rin na. Hindi, syempre, maranasan yung pagkabata natin doon, di ba? Nung sumakay tayo ng time na yan.
Yan. Pagkatapos niyan, ang haba, teka, ang haba ng video namin dyan guys ha, sobra. Tinapos namin yan swing na yan. Mahaba ang video niya hanggang sa matapos yan. Hindi ko talaga inano, hindi ko na kinat. <laughs> Tuwan-tuwa, syempre para pampahaba na rin ang aking vlog. The video. Kasi talaga naman, ah, wala lang, ayaw ko lang ikat eh. <laughs> Tuwan-tuwa ako dyan, happy talaga kami, lalo na ako. O pagkatapos niyan, ikot-ikot kami uli. Kasi, alam nyo ba guys, nagpunta kami dyan ng four P M Nakita nyo naman, di ba maliwanag pa bago kami pumasok. At abangan nyo, tingnan nyo yung pinakahuli kung anong oras kami umuwi dyan. <laughs> Kami na ata yung magsasara ng ano, S M dyan. Tignan nyo guys ha, pumunta kami dyan ng alas kwatro. Maririnig nyo, malalaman nyo kung anong oras kami umuwi dyan. Ay, maririnig nyo ba yun? Hindi ata. Oo, titingnan natin sa dulo. Kung maririnig nyo yun. Kung walang ano ha, walang music. <laughs> Ang loka-loka oh, tinan mo, tuwan-tuwa oh. Tawa ng tawa hanggang sa matapos ako dyan. Wala akong tigil sa katatawa, sa kasisigaw. Kasi talaga nag-enjoy naman talaga ako ng sobra dyan. Ang daming tao dyan guys. Oo, paulit-ulit. Tingnan nyo, oh, yung sa likod namin oh. Balik, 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 babalik-balik ang mga tao sa dami. Ayan, umistop na rin sa wakas. <laughs> Ang tagal din eh, no? Nakakatuwa. Ang tagal din ng swing namin dyan. Yung anak ko nahilo na ata. <laughs> Joke. Hindi, sanay yan dyan. O, si Mister oh. Nahilo na rin ata. Hinihintay namin umistop bago kami bababa. Para safe, syempre. Ayan. Abang-abang. Charan! O, di ba? Happy ako. Tumataba na ang inyong ate. Ayan, tinanong ko si Mister dyan, tsaka yung anak ko, kung masaya sila at nag-enjoy. Happy naman daw sila. Mm, okay naman daw. Enjoy na enjoy. Siyempre, tapos niyan, lakad-lakad uli. So, ayan, pauwi na kami niyan. Hindi na ako nakapag-vlog dyan ng sobra-sobra. Nakapag-ikot na rin kami dyan ng sobra-sobra. Ilang beses kami nagpabalik-balik sa parking. Ayan, wala nang ganong tao dyan, kung makikita nyo. O, diba, bilihan ng mga damit niya. Wala nang ganong tao. Kung makikita nyo, meron kaming dala dyan ni Mister. Pero, isa lang, kasi hindi natin pwede ipakita. <laughs> Hindi pakita, pero naririnig na rin, no? Mapapanood to ng mga kamag-anak namin, eh.
Ayan o, ang ganda dyan. Sobra. Ang dami mabibiling souvenir, pangregalo. Yan. Sa parking na kami. O, yan, parking na kami. May music pa rin dyan. Pero hanggang dito na lang yan.
Ito guys, pauwi na kami. Nandito na kami sa sasakyan. Ayan yung S M oh. Dito pa kami sa loob. Pero pauwi na rin kami ngayon. Pero dito na lang. Patapusin ko na rin kagad yung aking vlog. Aming vlog. O nga pala kanina. Ang saya dun sa ano. Ano yung sinakyan natin? Ferris wheel?
Hindi.
Ano yun na? Wings? Happy Wings?
Swing.
Swing.
Cherwing.
Chair wing. O what? Dun sa swing. Ang ganda guys oh. Lalo pala pag gabi, kitang-kita mo yung liwanag, yung mga ilaw.
Traffic pa rin.
Ay, traffic pa rin. Oh guys, tingnan niyo kung gaano kaganda oh. Ah, grabe.
Ang dami sasakyan pa rin.
Sobrang ganda. Nag-enjoy talaga kami ng sobra. Hmm. Ay, traffic pa rin. <laughs> Talagang ano na ngayon.
Ganun na oras na.
Daman-dama mo na talaga yung season ng ano. Anong oras na ba?
nine thirty na.
Quarter to ten. Ah, grabe. Talagang pasara na yung S M. Dumating kami dyan kanina. Anong oras ba? Four? Parang ganon.